Agosto twenty-eight, alas tres ng hapon. Nandito po tayo sa tanggapan ng N I A UPRIIS Division five. Ating makakapanayam si Kuya Dante Lazatin, ang Pangulo po ng NACATAMAACO Irrigators Agricultural Cooperative at siya rin po ang Pangulo po ng Confederation of Irrigators Association dito po sa Central Luzon. Magandang hapon, ha, Kuya Dante.
Ah, magandang hapon naman, ah, Kuya Diego. At sa, sa lahat ng mga nanonood, tagapakinig, magandang hapon po sa inyong lahat.
Opo. Nabalitaan po namin na ang programa ng ating Pangulo na na pagpapautang po ng sixty thousand per hec-, hectare sa ating mga magsasaka ay pinangungunahan po ninyo.
Opo.
Opo. At uh, nabalitaan po din namin na ito pong pagbabayad po sa pahiram na sixty thousand ay sa pamamagitan po ng palay na kukuhanin po ng N I A at ng N F A sa halagang twenty-one pesos ang sariwa.
Opo, totoo po yun.
Ah, ang ating po mga magsasaka nung nakarandayatan ay nakatikim po ng higit sa twenty-one pesos ang presyo po ng sariwang palay, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Paano po natin uh, mahihikayat ang ating mga magsasaka na sumama po dito sa programa ng ating Pangulo?
Ah, ganito yun, ah, mga bayang nakikinig, Sir Diego. Nagkaroon po ng price adjustment dahil po sa climate change. Na kung saan po ang pandaigdigang merkado ay nagtaas na rin, kaya hirap na rin po yung mga importer para po mag-avail ng murang bigas sa ibang bansa. So, nanatili na lamang na yung produkto po natin, yung kanilang tatangkilikin. So, ganito po yon. Paano po natin mahikayat na sumama sa programa? Dito po sa Agri Puhunan Pantawid Program, na programa ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, programa ng ating Sekretary ng Kagawaran ng Pagsasaka, Secretary Laurel, at ng ating mahal na Administrator, Eduardo Guillen. Ganito po yon. Tamang twenty-one lang po ang presyo po namin. Pero sa tansya ko, mahikayat ko po yung sambayanang Pilipino na magsasaka under N I A para sumama po sa programa. Ganito po yon. Ah, ang mechanics po nito ay sixty thousand, twenty-eight thousand dun sa farm inputs, ah, pesticide, land preparation. So everything nandoon po sa amount of twenty-eight thousand. So may natitira pong thirty-two thousand. Ang thirty-two thousand po ay bibiyakin po natin sa apat na buwan. So kada buwan, ito po ay mawi-withdraw lang po nito sa kanilang credit card na i-issue po natin sa halagang walong libo kada unang linggo ng buwan. So habang inaantay po natin na maani yung ating mga pananim, may allowance po kayong eight thousand. Kung sa isang hektarya po yung lamang ay yung sinama sa programa, ihiniram po sa ating agripuhunan. So yun po yung mechanics po nito. Ngayon, ang iniisip po ninyo, siguro sasabihin nyo malulugi kayo dahil yung price adjustment, for example, twenty-one po sa atin, sa N F A, sa N I A, sa I A, tsaka dito po sa atin sa cooperative, natalo po kayo ng five tons, uh, naka-engage po na ipapasok dahil babayaran po natin ito ng palay sa, sa halaga ng pagkakautang po natin. Pero sa price adjustment, uh, iniisip po niyo malulugi, hindi po. Tingnan nyo ah, meron kayong pataba na libre. Meron kayong binhi na libre. limang libo sa binhi, tatlong libo sa pataba, na kung saan ay yung sa twenty magagaling dadagdag po natin. Pag, gini, pag ginapas po namin kayo, dose kabans per hectare, walo lang po sisingil namin. So pumapatak, yun lang po pumapatak na ng twelve thousand. Ngayon, pag nagpa-rotovator po kayo sa amin, sa halip na three five, two eight na lang. So nakatulong po ba tayo? Nakatulong po tayo. So yung hinahabol po ninyo na lugi na sampung libo, doon sa limang tinulada, ayun po ay katapat na yun. Yung ibibigay po na dagdag po sa ayuda, sa puhunan. Tapos, ito pa po yung maganda ron, kung yung mga katulad po nating magsaka na, na namumuhunan lang dahil sa utang, may porsyento sa labas, ito po ay halos wala na pong porsyento. Pag hiniram po natin ito, the whole year is two percent. Pag isang, uh, isang uh, sakahan lang, six hundred lang po.
one percent.
Oo, halos uh, six hundred pesos lang po yung sa anak po nung sixty thousand mm. sa loob ng buong dayatan po. Kasi dayatan po natin isasagawa ito. So yun po, Sir Diego.
Ayun. Nabanggit niyo po yung rotovator na mas mura po sa inyo.
Opo. Opo.
Yung pong, uh, reaper na mas mura po sa inyo.
Opo, mas mura. Opo.
Marami po ba tayong makina na pwede pong magserbisyo sa mga makakasama sa ating uh, programa?
Marami po. Sa dami na po na pinawalan ng ating gobyerno ng mga post-harvest at saka Farm machineries, binigay na po sa mga farmers organization, yun po ay tutulong-tulong po lahat. At hindi pa po yun, ito po ay kasalukuyan pong pinag-usapan po namin kasama po ng ating mahal na sekretary ng Kagawaran ng Pagsasaka, si Francisco Kiko uh, Laurel. Uh, pinag-usapan na po namin kung ilan yung gagapas, ilang rotovator ang mag-rotor sa mga bukirin, ilan yung maggigiling, ilan din po yung magdadry. So huwag po kayong mag-alala. Ang lahat po nito ay lulunasan ng ating mahal na Pangulo.
Mensahe po ninyo sa ating mga taga-panood, taga-pakinig.
Uh, ang masasabi ko po nito, tangkilikin po natin ito. Sapagkat ako po mismo ay laging kasama ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Kung kalimitan ako ay kinukumusta. Ang lagi ko lang po sinasabi, uh, mabuti naman po, Sir President, at nakakaraos pa. So dagdag ko pa po ron, kagad-agad, sana patuloy na huwag mo kaming pababayaang magsasaka. Yun po lagi kong sinasabi. Ang tugon naman niya, basta huwag kayo mag-alala at hindi ko kayo pababayaan. Bago ako bumaba, aahon kayo. Yun ang sinasabi ng ating Pangulo. So minarapat po sa buong bansa, ako pa lang po nag-iisang cooperative under N I A. Ang pangarap po nating pare-pareho ay umangat. So bayang nakikinig mga kamagsasaka. Ang pangarap po ng ating Pangulong Marcos at ng ating administrator at ng ating Secretary Kiko Laurel, yung kita sa halip ng kumikita ay yung mga local traders. Kung nagagawa nila yun, bakit di natin magawa? Nagaya nga po ng sinasabi ko, butil na itatanim natin hanggang sa anihin, hanggang gilingin, tayong mag-market, uunlad po tayo. At ang kita dito lang po umiikot. At ang kita po na ito ay babalik po sa ating lahat.
Maraming salamat, Kuya Dante.
So maraming salamat po, uh, Kuya Diego. At sa, sa lahat ng tagapakinig, mabuhay po kayo, mabuhay ang magsasaka. Maraming salamat po. Magandang hapon.